From no internet, naging over 400 Mbps ang download speed ng aking PLDT H153-381 home Wi-Fi. Dahil may nag-comment na isa nating taga-subaybay tungkol sa bagong Wi-Fi ng PLDT. Sinubukan ko ring bumili nito, at hindi naman ako nagsisi dahil sobrang bilis pala talaga nito. Noong una, no internet talaga siya dahil dead spot sa loob ng aming bahay. Kaya ginamit ko ang MIMO antenna ng Globe at Home ko dito. At yun na, masyado akong pinabilib nito. Ang Globe at Home ay pumapalo lamang sa over 30 Mbps. Pero itong H153-381 ay umaabot ng 300 to 400. Nasa 2 kilometro ang layo ng aking bahay sa access point tower ni Smart kaya need ko talaga ng antena. Take note lamang po, modified version din po ang binili kong H153-381 online kasi alam ko na dead spot talaga dito sa loob ng aming bahay. Ang modified version ay meron pong antenna ports, tulad ng nasa picture. Ito naman po ang aking settings. Sa band selection, naka-default lamang po ang aking Wi-Fi. Ito naman po ang actual download speed ng aking H153-381. Pumapalo lamang ito ng hanggang 40 Mbps. Pero umaabot pa ito ng halos 60 Mbps kahit masama pa ang panahon. Hindi ko pa ito nasubukan ng madaling araw. Ito ang mga dapat tandaan bago bumili ng H153-381. Una, make sure na may 5G sa iyong lugar kasi sayang lang kung wala. Pangalawa, kahit umiilaw pa ang 5G indicator ng H153-381, hindi ibig sabihin nakakasagap na ito ng 5G. Dapat sa device information, makikita mo itong mga details about sa 5G connection if connected ka talaga sa 5G network ni Smart. Pangatlo, kung malakas naman ang signal ng Smart sa lugar mo, sa mismong shop ng Smart ka na bumili ng H153-381 kasi mura lamang ito. Medyo mahal na ang modified kasi nilagyan na ito ng antena. Pang-apat, kung bibili ka ng modified H153-381, hindi mo na ito pwedeng mapa-open line pagkatapos ng 2 taon sa Smart Center. Kung sa mismong Smart Shop ka naman bumili nito, itago ang iyong resibo para pwede mo itong mapa-open line pagkaraan ng 2 taon. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.